So hi guys, ito na yung chili na tinanim ko nung October. So nilagay ko yung mga seeds ng chili dyan. Tapos ang target ko na pagka-December, wala yung amo ko, dadami yung dahon at may makukuha akong mga dahon pang sinigang or pang tula pala, tinola. Tapos ang target ko guys ay hindi yung bunga kasi pwede ko naman ito mabibili doon sa market. Ang target ko talaga is nagtatanim ako para may mga dahon, may pang ano ako sa tinola pag, pag mag-December kasi wala nga dito yung amo ko pag December. So <clears throat> namunga na siya, pero yung target ko na dahon konti lang. Tapos ang liit pa ng mga dahon niya. So wala. Pero ilan ba? one, two, three, four, five, six, seven. seven yung ano niya, yung bunga niya. Pero okay lang. Ayan guys, namunga tuloy siya. <laughs> Imbis dahon lang yung gusto ko. Yun lang guys. Dati marami to dati, tinanggal ko. Ayan.